Pagod na nga kasi si Mami, tama na.
Sige!
Pwede ba makinig ka na?
Opo, opo, opo!
Hindi nga napapagod na ako eh.
Kamakailan, isang emosyonal na video ang ibinahagi ng aktres na si Candy Pangilinan, kung saan makikitang umiiyak siya habang sinasabing, "Pagod na ako." Hindi ito iyak ng kartihan o drama. Iyak ito ng isang taong matagal nang lumalaban, pero minsan, napapagod din. Kilala si Candy bilang isang komedyante, palaging nagpapasaya, laging may biro. Pero sa likod ng mga tawa, isa rin siyang ina, nagtatrabaho, nagmamahal, at sumusubok kayanin ang lahat. Sa video, sinabi niyang wala siyang ibang pinagsasabihan. At sa puntong yun, ramdam na ramdam natin, hindi siya artista, tao rin siya. Katulad natin, nasasaktan, napapagod, pero pilit bumabangon. Hindi madaling maging matatag sa harap ng mundo, lalo na kung lahat ay umaasa sa'yo. Pero sa paglabas niya ng damdamin, ipinapaalala niya sa atin na, okay lang mapagod, okay lang umiyak. At higit sa lahat, may halaga ang nararamdaman mo. Like at i-share mo to kung nakarelate ka. At para kay Candy, salamat sa pagiging totoo. Kaya kung pagod ka na rin, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. At tulad ni Candy, pwede ka ring huminga. Pwede kang magsabi. Dahil minsan, ang simpleng "pagod na ako," sapat na para maintindihan ka.